So good morning mga ka-idol. Alit aton didibida yan na. For the videos today, Ipi for short. Siya ngayon ang bida ng ating uh, komedyan ngayon.
Kumukuha tayo guys ng shell guys.
Oh, ng, oh, kumakain ba kayo ng seal? Yung snail?
Snail.
Ang snail ay kanyang kikilawin ngayon. Natin, no? Masipag si Ipi, mga ka-idol. Oh. Masipag siyang kumain ng <laughs> snail. <laughs> Panay hanap niya ng snail mga ka-idol. Gutom na gutom na si Ipi. <laughs> Gutom na gutom na siya mga ka-idol. Tingnan natin kung maraming snail dito mga ka-idol. Yan si Ipi mga ka-idol. Masipag.
Wala mga idol.
Hmm. Wala siyang nahanap na snail.
Malilito to, may dito dito.
Hmm. Tingnan natin mga ka-idol, oh.
Magaling magtago.
Main halos lugod mga tarab niya.
Hmm.
Magaling magtago ng snail.
Patago ang mga snail ngayon dahil natatakot kay Ipi <laughs> mga ka-idol. <laughs> Dahil talagang kakainin sila, lalamlamin. <laughs>
Lalamlamin sila.
Lalamlamin sila mga ka-idol pag makita ni Ipi.
Waray, good lagi nga nangyari mamino.
Ano nyo ko ito kaya? Ano daw ko kaya sa Hindi daw.
Hindi ko, buntutan naman ito.
Sige.
Sipag-sipag ni Ipi mga ka-idol. Hinaharasan niya yung paligid para madali niya makita yung snail.
Snail.
<laughs>
Bibiling ko niya.
Oh.
Wala mga ka-idol.
Nagtago mga ka-idol yung mga snail.
Takot.
Nakahaglog.
Ito mga idol, oh. Ito yung kakainin niya mamaya.
Kikilawin.
Kikilawin.
Kikilawin niya. Oh, depende lang sa kanyang gusto mga ka-idol. Sabi niya pa papalanahan daw niya ng ano,
Palapal, pala lana.
palana nga kaluto.
<laughs>
Yan mga ka-idol.
Ah, ito na
Ew mga ka-idol. <laughs> <laughs>
Nakakabot na.
Wala talaga.
Wala talaga mga ka-idol, oh. Ubos na lang yung pagharas mga ka-idol. Talagang wala. Natakot mga ka-idol.
Di legal living pi.
Ha? Hmm.
Wala pa ba idol?
Wala. Bako lagi. Waray.
So wala kaming nahanap na snail dito mga ka-idol na. Baka palaka na lang yung kainin niya. <laughs>
Palaka.
No?
Waray.
Panay balik-balikad na yung ano. Talagang wala.
Wala, dol. Wala, dol.
Dol. Tingnan niyo dol, oh. Ang daming snail dol. Naki kilawin to mamaya mga ka-idol. Kilawin. Tingnan niyo. So salamat mga ka-idol sa panonood niyo. Thank you, thank you very much sa panonood.